Arestado ng Pasay P N P sa Las Piñas City ang driver ng riding in tandem na bumaril at nakapatay sa isang babae sa harapan ng isang hotel sa Pasay City nitong September ten. Kinilala ang isa sa suspect na si Joshua Albior, twenty-five anyos, sa taga Las Piñas City. Ayon sa report ni Pasay Chief of Police Colonel Froilan Uy, isang timbre ang natanggap nila na nagtatago sa lugar si Albior. Ngunit bigla umanong tumakbo si Albior at umakyat sa bubong ng Moonwalk Market sa Barangay Talon na four. Dito na umano hinabol ng mga pulis si Albior hanggang sa makorner ito. Habang si Gilbert Albios naman ay nakaiskapo sa follow-up operation. Ayon pa kay Uy, si Albior ang driver ng motorsiklo na bumunot ng baril at pinutukan ang biktima nga si alias Erica. Si Albios naman ang backrider na unang bumaril sa biktima, ngunit hindi pumutok ang baril. Dagdag pa ni Uy, si Albios ang nakasama ng biktima nang mag-check-in sa hotel noong September nine. Nagalit umano si Albios nang tumangging makipag-sex ang biktima. Kinabukasan na binalikan na ng riding in tandem ang tinatambayan ng biktima at pinagbabaril. Sa C C T V footage, nakatakbo pa ang biktima, ngunit namatay rin ito dahil sa tama ng bala sa katawan. Pinasusuko naman ni Albior si Albios na may kagagawan daw ng krimen. Tukoy na rin umano ni Uy ang isa pang suspect ang pinagtataguan ni Albios, kaya mainam na sumurrender na ito at harapin ang reklamong isasampa laban sa kanila. Mula sa kanunan sa Pilipinas sa D Z R H. Ako si Nochika Castro, tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.